May bomba na sa kotse ni Giselle at nandun yung daddy mo! Tapos.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Galit na galit si Nosy G nang dumating sa burol ng kanyang Mama Chantal. Mas lalo pa siyang nagalit nang sinulsulan pa siya ni Gilbert na si Moira nga ang dahilan kung bakit namatay ang kanyang Mama Chantal. Una na ngang nangagalit itong si Nosy G dahil nung tumawag siya kay Olga ay itong si Zoe nga ang nakasagot at sinabi nito na hinahanap nga or nawawala nga itong si Moira kung kaya't hindi nga makadalo sa opening ng kanyang negosyo itong si Chantal. Kaya naman galit na galit nga itong si Nosy G dahil kay Moira ay hindi na naman natuloy ang kanyang Mama Chantal. Kahit kailan ay balaki talaga itong si Moira at inggitera sa kanyang mga plano. Kaya naman tinapos niya agad ang kanyang gawain doon sa China at nagmamadali nga siyang umuwi ng Pilipinas. Noong una ay hindi nga akalain nga makakaabot pa siya sa libing ng kanyang Mama Chantal dahil sa napakalaking problema na nangyari doon nga sa China. Buti na lamang at may tumulong dito kay Nosy G at nasolve niya agad ang kanyang problema at yun nga ay nakauwi agad-agad siya ng Pilipinas. At yun na naabutan niya pa nga ang kanyang Mama Chantal. Dito ay galit na galit siya nang makita itong si Moira kung kaya't nilapitan niya ito at tinutukan ng baril. Ayon pa nga kay Nosy G o kay Morgana Go, hayop ka Moira, papatayin din kita. Ikaw ang bumaril kay Mama. Pero yun nga tinawa, nakita nga ni Zoe ang ginawa ni Nosy G at takot na takot siya na baka mawala na ng tuluyan ang kanyang Mami Moira. Kaya naman agad-agad niyang sinabi na, Tita, wag, maawa ka kay Mami. Hindi si Mami ang bumaril kay Lola Chantal at hindi kasalanan ni Mami. Sa katunayan ay pinaglaruan nga si Mami at kinawawa at hindi pa namin alam kung sino nga ba ang nagpadukot kay Mama. Pero dito ay meron na ngang ideya itong si Mami na si Giselle nga ang dumukot sa kanya. Pero hindi si Mami ang bumaril kay Lola Chantal.
Gusto sabi ni Gilbert ay si Tita Giselle daw, pero ayon sa mga pulis, hindi daw si Tita Giselle ang bumaril at ibang tao. Pero tita, makinig ka. Sabi ni Tita Giselle, nakita niya daw na si Gilbert daw ang may hawak ng baril nang nabaril nga itong si Lola Chantal. Kaya baka nga si Gilbert nga ang totoong bumaril dito kay Lola Chantal. Dito ay galit na galit na rin itong si Nosy J dahil ayon kay Nosy J, pinagkakatiwalaan niya si Gilbert at matagal na niya itong tauhan at hindi niya kayang gawin yon sa kanyang Mama Chantal dahil ang malaki ang utang na loob nga ni Gilbert dito kay Chantal. Pero ayon nga kay Moira, hindi daw siya nga ang bumaril kay Mama Chantal niya. Sana daw ay maniwala nga itong si Nosy J. Pero si Nosy J ay buo na nga ang desisyon niya na isisiwalat niya na nga ang totoong baho at sikreto nitong si Moira. Ayon pa nga kay Nosy J, paghandaan mo Moira, sasabihin ko sa lahat, unti-untiin kong ibibigay ang kagustuhan mo. Sasabihin ko la sa lahat na ikaw si Moira at hindi si Morgana Go. At huwag na huwag kang magkakamali na ako ay ipapahamak mo dahil binabalaan kita. Once na may mangyaring hindi maganda sa akin, meron akong taong iniwanan na magpapatunay na ikaw nga si Moira at hindi si Morgana Go. Kaya naman humanda ka sa akin, pagbabayaran mo ang ginawa mo sa kay Mama Chantal. Kung hindi dahil sa'yo buhay pa sana si Mama Chantal. Ikaw talaga ang kontrabida sa buhay ko, Moira. Kahit kailan, kahit noon pa, yung sa akin ay inaagaw mo. Dito ay nagmamakaawa na nga itong si Moira na wag nga siyang barilin ni Nosy G. Pero itong si Nosy G ay tinatakot niya lamang itong si Moira. Alam niya na mapapasunod niya ngayon si Moira at kahit anong gawin nito o sabihin ay susundin nito kapalit ng kanyang kalayaan at ang kanyang sekreto. Kaya ngayon ay mapapaikot niya na sa kanyang palad itong si Moira at sisiguraduhin niya na makukuha niya nga ang Apex at hindi nga mapupunta kay Moira. Ngayong wala na ang kanyang Mama Chantal, kailangan niyang maging matapang para labanan din itong si Moira. Hinding-hindi na siya magpapatalo dito at magpapaapi gaya ng dati dahil wala na ngang sinasandalan itong si Moira na si Madam Chantal. Wala maaring magagawa itong si Moira once na kunin nga ni No si J or ni Morgana Go ang Apex dahil nakapangalan sa kanya at hindi kay Moira. Kaya kung tutuusin ay walang-wala na nga itong pera si Moira dahil yung pera niya ngayon ay pera din ni Morgana dahil yung pangalan niya ay ginagamit nga ni Moira. Kaya kailangang sundin ni Moira kung ano man yung sasabihin ni Dosi J. Kung hindi ay mabubulok nga sa kulungan itong si Moira at hindi hindi na makakalabas pa ng buhay, lalo't lalo na ngayon na wala na siyang kakampi dahil wala na nga ang kanyang mama Chantal.